Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Dorie. Ngayon lang ako ulit nakapag-vlog kasi sobrang busy tayo. Hindi lang naman ang pag-vlog ang ginagawa natin. At meron tayong araw-araw na ginagawa sa buhay natin. Siyempre, nagtatrabaho rin tayo guys, di ba? Eto guys, kung nanonood kayo sa channel ko, nagpapasalamat po ako sa inyo. Kayo ay patuloy pong nanonood at tumatangkilik sa channel ko kahit bibihira lamang po ako mag-upload. Salamat po sa 3,275 subscribers. Thank you po sa pag-follow sa akin at palagi pong panonood sa aking vlog. Sobra po akong nagpapasalamat sa inyo. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo yung natural na panlunas sa sakit na UTI guys. Panoorin nyo ang bidyong ito hanggang matapos para naman guys, maturuan ko kayo ng tamang herbal, ng tamang natural na panggamot sa sakit na UTI guys. Ito guys, talagang karamihan guys talaga. Guys, yung mga bata ang nagkakaroon ng UTI. Bakit kasi? Mahilig sa chichirya, sa soft drinks, at kung ano-ano pala. Nakadalasan guys, hindi sila mahilig uminom ng tubig, di ba? Kailangan ng katawan natin ng 8 glasses of water every day. Pero karamihan sa mga bata, hindi na natin masyadong namomonitor kung umiinom ba sila ng tubig. Kasi kadalasan sa school, soft drinks ang binibili nila, pati chichirya. So, eto na nga guys, natural lang na panggamot ang ibabahagi ko sa inyo. Based on my experience at talaga namang ginagawa namin ito. Siyempre, pag sa probinsya, kadalasan naman, halamang gamot talaga ang ginagawang panlunas, hindi ba? At kung na-experience nyo ito sa mga probinsya nyo, ay talagang malalaman nyo na ito na nga naman talaga ay epektibo. Kami guys, ang ginagawa lang na gamot ay yung buhok ng mais. Kung napapansin nyo, may buhok yung mais, hindi ba? Kunin nyo lang yung buhok ng mais. Kahit anong mais, murang mais man, yung tinatawag na bata pang mais, hindi naman yun. Basta yung buhok ng mais. Tapos gawin nyo, ilaga nyo yun, yung buhok ng mais na yun. At kapag lumamig na, ipainom nyo guys. Wala namang side effects kasi. Guys, yung halamang gamot ay talaga namang wala naman talagang side effects sa katawan natin, hindi ba? Lalo na nung kapanahunan ng matatanda na hindi pa uso yung gamot. Kundi ang ginagamot lamang nila ay mga natural na herbal na pampagamot. I-try nyo to guys at sigurado guys na gagaling ang inyong maanak o kahit kayo ay gagaling lamang dito. Ibinabahagi ko lang sa inyo kung ano yung kadalasang ginagamit ko na natural na panglunas nang walang epekto sa ating katawan at hindi ito nakakasama sa ating katawan. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe and pa-share na rin and comment below guys kung nagustuhan nyo o kung ano pa man ang gusto nyong i-vlog ko sa mga susunod na araw. Thank you for watching. God bless you, Mama. Bye-bye!